Ano po Lola, masaya ba?
Oo, masaya, masaya.
Okay po, salamat. Maraming maraming salamat po.
Pagdasal na lang po natin.
Nagdadasal po kayo gabi-gabi.
Ah, ayun. Na sana po eh patuloy po namin itong magawa.
Mahaba po ang buhay niyo.
Apo, at sa ngalan po ng Lord, sana po magtuloy-tuloy yung aming misyon. At sobrang happy. Kung ano man po yung aming nare-receive, yun po yung aming isinishare. Kaya, ayan, Mami, bumibiyahe po tayo. Kamustahin po natin yung nagbo-vulcanize. At uwi na yata.
Hindi nga
Uwi na ba? Nakita natin si Lola. Mami LB, eto, hindi kita na ATM na lalabas ako. Ay, ay, dito. Yung Lola po na yan. Manggigilid tayo.
Nanay ba niya? Nanay ano?
Nanay, nanay niya.
Kaya ako ng tawag.
Hello! Kamusta, Ray?
Basta ka.
Ah, saan ka galing? Hindi na ako makakapag-bless, hindi ako makakayuko eh. Kamusta na?
Ate, okay lang.
Gumaganda tayo ah.
Ha?
Napanood ko kayo sa Facebook, may nagbablog sa inyo.
Ha?
Ano yung pangalan ng tumutulong sa inyo na yon?
Ay, tumutulong sa amin.
Ay, nakakotse.
Ah, yung... Ah, nakakotse, napanood ko.
Nakita kami.
Nagbibigay kami na nakakotse.
Nagbigay kami ng kwan.
Oh, no nga, kilala. Napanood ko po kayo. Ah, ano yung pangalan nun?
Susan.
Ayan, kay Ma'am Susan na tumutulong po sa magnanay na ito. Maraming salamat. Eh, kamusta po ba? Eh, kamusta?
Ay, ito. Ang gawa.
Ala na namang gawa?
Ala.
Gawa.
Ang ganda-ganda ng bahay nyo, oh. Bahay nyo ba yan?
Ay, hindi. Barkada ko.
Wala akong kita.
Ah, hindi oh sa inyo.
Barkada ko yung kababata ko.
Mm. Eh, kumain na kayo.
Hindi pa nga.
Di pa nga, wala
Wala pa nga ang gawa.
Ay, yosi nyo, oh.
kami, wala pang gawa-gawa eh.
Wala pa rin.
Wala pa rin gawa.
Hindi na nagkagawa. Ano ba yan?
Ay, linggo eh.
Ay, linggo.
Ay, linggo eh.
Kasi pagkalinggo,
Linggo, eh,
Kakalat ka ng papa, magkakalat ka ng Okay, linggo, mamaya hapon.
magsisimba.
naman at,
Mamaya hapon.
Mm.
Hanggang mamaya hapon muna.
buti naman at malakas kayo hanggang ngayon.
Opo, kailangan
<laughs>
Nagdadasal ako para sa inyo.
maraming salamat po. Ayan, sana patuloy na si Aling Susan na nagbablog po sa inyo. Sana patuloy kayong madaanan po dito,
Salamat po.
Oo.
matulungan po kayo. Gusto nyo ba ng bigas?
Oo.
Ayaw?
<laughs> Ito.
<laughs> Ayun po siya, sarap ng tawa niya. Si Mami LB kasi hindi ko na PM.
Hmm.
Ang gusto ni Mami LB ng nasa abroad, ikakain ko kayo sa Jollibee pero sa isang araw na.
Hmm. Oo.
Babalik ang...
Po.
Gusto niyo ba kumain ng Jollibee?
Oh, meron. Oh, Jollibee.
Ah, kapag ano,
Oh, kakain na ng Jollibee.
yan Mami LB ng Abu Dhabi.
Kakain isang araw.
Ha?
Kakain ng Jollibee.
Kailan?
Sa isang araw, eh, may lakad po kaming iba eh.
Isang araw.
Wala
Pupunta tayo ng Jollibee sa isang araw, ha? Kasi hindi ko natawagan yung si Mami LB na panood kayo. O yaw, ikain mo sila sa Jollibee, sabi sa akin. Eh, biglaan akong lumabas ngayon din kasi dahil po ano. Siguro, Paul, sukatan mo siya ng tsinelas si Lola. Palitan natin yung tsinelas mo, luma na.
Ano <laughs> Ano ba?
Ha? Kaya, anong size? I-checkin mo lang, Paul. Hindi, baka hindi nila alam. Tapos po, basta po pag ano, babalikan ko kayo pag napanood to ni Mami LB.
Maraming maraming salamat po
Maano po natin. Palitan natin tsinelas po ninyo.
sa mga biyaya na binibigay niyo sa amin.
Napanood ko kayo sa Facebook, may nagbablog sa inyo.
Oo. Nasa kotse.
Taga saan yon? Yung nakakotse na yon?
Sa kotse.
Taga saan yon?
Tiga sila pamuan yun.
Ah, taga Pambuan.
Sa bungad lang.
Ah, hindi, taga Pambuan ba yon? Ah, sukat mo nga kay nanay. Ayan. Wow, sakto.
Yan so.
Wow.
<laughs>
<laughs> Ayan, sakto po mga mami. Ayan.
May nakabukas.
Ayan, oh. Aba, pambaba, ay, papunta siya City Hall, oh.
May nakikita yun.
Ayan. Paul, bigyan mo na rin isa sakong bigas si Lola para ano sa kanya. At, ayan, nagsasaing naman kayo. Pag ano, babalikan ko kayo, kakain tayo sa Jollibee, ha.
Ah.
Basta dadaan po ako dito pag napanood to ni Mami LB ng Abu Dhabi. At tapos, para hindi ka na rin naiinitan, totodo ko na, bigyan mo po na isang payong.
Salamat po.
Bye.
Bigyan po natin ng isang payong si Lola.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Hindi, ano po yan, munting pagmamahal po na na-receive po namin, isinishare lang namin. Payungan natin si Lola.
Salamat po.
Hindi, bubuksan po natin kung babagay sa inyo. Diba? Wow! Bago. Wow, ayan, oy. Oh, di ba?
Maraming maraming salamat po sa inyo.
<laughs> Ayan, sa cash, saka na po yung cash pagbalik namin pag kumain tayo ng Jollibee. Paano, ano po Lola, masaya ba?
Okay po, salamat.
Masaya, masaya.
Maraming maraming salamat po.
Pagdasal na lang po natin, ayun.
Nagdadasal po kayo gabi-gabi.
Na sana po eh, patuloy po namin itong magawa.
Sana'y mahaba pa ang buhay niyo.
Apo, at sa ngalan po ng Lord, sana po magtuloy-tuloy yung aming misyon. At sobrang happy. Kung ano man po yung aming nare-receive, yun po yung aming isinishare. Kaya kung saan po ito umabot, basta po pag napanood ito ni Mami LB kasi nasabi niya sa akin, ikain ko raw kayo sa Jollibee. Pagka po nakalabas uli ako, kakain tayo sa Jollibee ha. Ah, kayo lang pala, di pala ako kasali sa libre. Kayo lang daw. Ah, paano pa? Tawid na kayo ron para punta na kayo doon sa pwesto po ninyo.
Iyo.
Kain kayo ng
Maraming salamat din po. Ayan, hindi na tayo magpapaiyakan dahil baka mabas pa nila, baka sabihin, pinapaiyak ko pa kayo.
Opo.
Ikaw, Kuya, ano, Kuya Uli, anong pangalan mo ulit?
Rodel.
Kuya Rodel.
Salamat po.
Oh, ayan. Ano yung masasabi ni Kuya Rodel?
Eto, habang panahon kumakayod.
Ah, laban lang. Ay, si Lola.
Ayun, ganun.
Salamat po sa inyong tulong.
Ah, sige pa. Ah, sige pa, tawid na po kayo doon at ingat po sa pagtawid sa kalsada.
Hmm. Hmm.
Sana maraming mabulkanize pa kayo. Okay?
Po.
Ah, salamat po at bibiyahe na rin po kami.
Salamat po rin sa mga tulong na binibigay niyo.
Ah, apa, madalang lang kasi makalabas ng bahay si Kuya Au, pero kung madalas tayo nakikita sa daan, bakit lagi ko sana kayo magawa ng kwento para may makatulong.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bagamat hindi nag-click yung karito natin eh, ano?
Hmm.
Hindi nag-click, pero ganun talaga eh. Ah, paano pa? Biyahe na rin kami. Lakad na
Oo, opo, ayun
Po,
rin po kayo.
po.
nagdadasal po kayo
Salamat po.
Oo.
gabi-gabi.
Ah, sige pa, sige.
Sana humaba pa ang mga buhay niyo.
Ah, po.
Maraming maraming salamat po sa tulong.
Sige po, lakad na po, lakad na po. Hmm.
Umiiyak na po si Lola, mga mami. Mami LB, aabangan daw po nila yung Jollibee.
Sige po.
Ayan. Yung tsinelas pala, kung pupunta kayo ng City Hall, pwede na,
Salamat po.
Hmm.
sakto, no?
Oo.
Yung tsinelas niya.
Opo.
Tapos magdala kayo ng payong nang hindi kayo mabasa sa ulan.
Hmm.
Biyahe na po kami, ha?
Hmm.
Opo.
O, ingat.
Oh.
Na.
Salamat po sa inyong tulong.
Ah.
Maraming maraming salamat po.
Apa, salamat. Huwag na pong umiyak at babalik kami pag napanood po ito ni Mami LB.
<laughs> Hmm.
Yan, Mami LB, umiyak siya.
Hmm.
Thank you po.
Apa, sige pa.
Hmm, hmm.
Ingat po kayo sa daan, ha?
Opo. Bye-bye po.
Ayan, bye-bye pa, bye-bye po. Ayan.
Bye po. Thank you po. Bye po.
Ayan pa, bye-bye. Ayan, mga mami. Mga mami, naka 2-0 na po. Ayan, yan, mga mami, maraming maraming salamat po. At syempre, salamat din po sa Lord. Yung ginagawa po namin ito, hindi po namin magagawa. Hindi po pinaghihinipo ng Lord ang inyong mga puso. Ayan, Mami LB, na shoutout kita. Nakalimutan ko po pala na sabi niyo po, i-PPM kita pag nadaanan ko yung lola na yung magnanay po na nag-vulcanize. Natuwa sila, nabanggit ko tuloy, Jollibee natin sila. Natuwa. Ayan, yung po tsinelas natin binili sa apat na sikat. Ano po yon, pambata, pang matanda. Ayun, lumapat naman kay Lola. At syempre, yung may dala po tayong bigas. Ito po'y pagmamahal natin, pagmamahal naman po ni Ate Queen's Vlog, tsaka po dinamay natin yung pangmerienda po ni Mami Ay, ni Mami Elvie. Ni Ma'am Leia Forte. Kaya po may bigas tayong dala-dala ngayon. Itong ating payong ay galing sa apat na sikat at saka po si Daddy Manny may share din po dito. Magkakarga muna kami ng gas. Yan po, magkarga tayo ng gas at baka matirik sa daan. Sana pala dinala, kasi bibigat po yung sidecar, ayun pa yung dala natin. Nagdala lang po kami ng 12 pieces na bigas, dapat pala mga 20 pieces. Kaya lang baka malabas po sa isang araw. Kaya paalam na po si Kuya Au. Sana po mapanood po ninyo, sana patuloy niyo pong masuportahan yung channel ni Kuya Au. Sa mga nagmamahal sa ginagawa po natin, maraming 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 salamat po. Shoutout po kay Mami Erlinda, Mami Oli, Mami Nerissa, sa apat na sikat, shoutout po. At sa lahat po ng mga yumayakap kay Kuya Au. At Dear Tunay na Buhay, shoutout, Daddy Manny, apat na sikat, shoutout. Kila Ate Kuling, salamat po. Sa lahat ng mga mami po natin, maraming po salamat. Karga muna kami ng gas.
Ano?
Karga muna tayo.
Anong gas, sir? Premium. Magkano ba?